Sa?
Sunod yung ano naman, adobong kuneho. Ayan mga idol, kain tayo. Oh, alas 12 na po, kain na tayo. Hindi tayo pwede magpabaya. Ayan, kumakain na kami. Oh, kain na. So, meron kaming adobong kambing, ay sinigang na kambing. Sarap. Ayan. Teka na, wala kang lamesa dyan. <clears throat>
Ano kain mo?
Gulay.
Pag ganyan ng kanin.
Hello?
Gulay. Oops. Gulay, kapatid, sa pananampalataya. Ayan po.
Putok.
Ano?
Meron tayo dito sinigang na kambing, mga idol, oh. Sarap.
Kain doon.
Oh. Ayan po.
May kambing.
Yung kambing, boss.
Mm.
Sarap ng kambing ah.
Oo naman.
Lasang aso, kaibigan. Ha?
Kambing.
Wala kang sausawan yan?
Yan lang. May flavor na ito eh.
Ah, mayroon na? Ano yung flavor?
Asin bitsin.
Yung kanin kayo.
Sa?
Kain tayo mga idol, oh.
Ayan, boss.
No, kambing.
Susunod yung ano naman, adobong kuneho. Sarap. <clears throat> Kain po.
Ayun kanin, pwede pa.
Pero,
Ay, umaga, manok din sa bahay eh. <laughs> Kaya adobo din. Wala nga patatas.
Meron pang dumating. Mga pagkain, ano ba ito?
Kaya mo tsara, andun yun, ma?
Uy!
Wow.
Lugaw din.
Lot of food.
Lugaw din yung kain, no?
Ba't tingnan mo yung kutsara ko? <laughs> Ay,
Ayan na, oh. Bukto.
Parehas, marutak.
<laughs> Kaya malata ang mga kanin namin, mga idol, kasi tawag din eh.
Bago.
Hindi. Tag-ulan eh. <laughs> Tag-ulan po kasi.
Nababasa.
Oo. Masabaw ang panahon ngayon.
Kapag nanginan sa paya, ano siya? Yun na, nanginan. Ano yung tigas na siya?
Titigas na.
Nanginan na siya.
Kwan kasi.
Ito nga, oh.
Bulog kasi yung nakuha.
<laughs> Hindi kasi yung bigas niya, special. Pang Manila eh.
Kaya. Kain na po.
Ayun na.
Kasi, ah. Sige, ayun. Doon, doon. Yung ano?
Sinigang na kambing.
May kanin din doon. Kumain ka na.
Ganun ba?
Oh, aso.
Kain, sir. Ah.
Kumain ka na, mamaya wala na doon. Kumain ka na muna. Kumain ka na. May darating sila, wala na eh.
Oras na naman yun.
Tabunan nila yan, tiwas yan.
Eh, masarap ang bulog na kambing pagka malaki eh.
Kung nga na dyan, kung alam yung pinigas na, oh.
Tiwas na, kumain ka. Ah. Grabe, grabe init, no? Pati ito pa sa loob ng palikod, ito rin.
Gusto niyo sisig, oh.
Nainitan kayo eh.
Pampabata.
Parehas nga naman yung ano, yung galing ng resto. Parehas lang diba?
Yung saging pa, oh. Ay, galing tong saging. Mm.
Ano itong ano?
Ang sarap.
Kambing.
Mm.
Ha?
<clears throat> Mm. Kain na po.
Malakap. Doon sa kaldero meron doon. Kusina, tsaka <laughs> Baka doon, tsaka yung ano, mayroon sabaw din dyan.
Lagyan may ganyan. Ba, sir.
Mm.
Ito may sabaw din.
Ang emergency, sir, ang mega sardines.
Doon sa kusina. Oh, pang ano, pang emergency.
Mm.
Nagutom ka, wala nang ulam-ulam, basta nagutom ka, kain lang kain. No?
Thank you, Lord. Sa isang masarap na pananghalian.
May lasa.
Bye.